Hello guys! What's up? Ayan, si Jowa naman ang magluluto ng pansit. Pansit bihon. Ayan, magluluto na si Jowa ng pansit. Kasi yan. Ayan ang mantika. At yan, pinirito na niya ang kikiam. Masarap yan pag may kikiam, mas malasa. Saka mas tipid. At yan ang ating kikiam habang pinipirito para panglahok sa masarap na pansit ni Jowa. At dahil guys, naaamoy ko na ang bango ng kikiam habang pinipirito, parang gusto kong kumutib. So ayan guys, hindi na natin matiis dahil mabango siya, mabango habang pinipirito. Kukutib tayo. Huwag na natin isahog. Gawa na ng suka.
Kainin na ng ganyan.
Kainin na, huwag na isahog sa pansit. Ayan, medyo mainit.
Ano? Sino dyan yung kikiam at saka squid ball or fish ball ang inilalahok sa pansit?
Ano. Harap. Dapat pala, yun na lang ang niluto natin eh. Dali pa, suka lang. Bawang, sibuyas, at saka paminta, at saka sili. Pwede nga yung iulam na eh.
Ay, oo naman.
Nga, luto na ang kikiam.
Aray ko, kabag.
Hanguin na ni Jowa at isasalin lang. Set aside.
Ay! Ngayon, paano natin hanguin siya? Hindi ganyan.
Ano?
Sibuyas.
Sibuyas ang kanyang inuuna, kagaya sa akin. Ngayon guys, kami kung magluto, sibuyas ng una. Hindi na bawang, kasi dati bawang.
Lagyan na rin natin ng bawang.
Pwede rin naman. Ayan o, nilagay na rin pa. Kasi madali yan na. Gutom na kami guys.
Ang oras na di pa magtatanghalian. My gosh.
Mamaya naman ito todo sa kain. At ayan guys, minamadali na namin ang pagluluto ko. Total pansit lang naman to. Pansit bihon. So, minamadali na namin ang pagluluto para kami ay makakain na.
Yan ang
At ito ang kanyang ginigisa. Ang Baguio beans. Nihulog na niya ang carrot. At yan, talagang minadali na. Nilagay na pati celery. Yan naman nilalambot na rin pag nilagyan ng sabaw. Magpainit na kaya akong tubig na para mabilis na.
ito rin.
Lagyan niya ng asin.
Siyempre, paminta.
Paminta.
Ang
Magic sarap.
madaling luto.
Ihahabol mo pala siya sa pagkain natin.
Eh, kasi kung iintayin natin sila eh, hindi may hahabol pa naman.
Nilagyan na niya ng toyo. Halo, halo ba? Ganda ng kulay ah.
Kailangan na sabawan.
Tubig. At nilagyan niya ng tubig para may sabaw. Ika, konti.
Ay, nakababad naman na.
Ayan, nilagay na niya ang repolyo. Kasi gulay.
Parang kulang sa sabaw eh.
Parang kulang ng tubig. Tama na.
Lagyan natin ng sabaw.
Lagyan natin ng toyo. Tsaka,
Tama lang yung sabaw mo sa tingin ko. Sa pansit. Kasi sweep-sweepin pa naman yun, ano? Sabi, di ba't kayo kung may gusto ng luto? Okay, hap.
okay na.
Yan, lalagyan na ang pansit. Kasi minamadali na namin, guys.
Anong oras na?
Ako maghalo. Kung halo din lang. Ayan oh, saglit na saglit lang si Jowa magluto ng pansit, oh. Napakasimple lang.
Yan lang naman ang alam kong lutuin eh. <laughs>
Simple-simple lang yan, pero bilis pa. Mura pa.
Dalawa lang ang alam kong lutuin. Pansit at laing.
Ano? Alin?
<laughs> Laing.
Laing. Hindi mo pa lang nasusubukan. Kanina hindi mo makita ang pansit, eh, no? Parang kala mo kukulangin. Ilagay na niya yung kikiam.
Ilagay na rin natin yung kikiam. Inihalo na.
Tapos nagtira siya doon sa may bowl pang papak.
<laughs>
Oh, bilis lang pala magpansit eh.
Pwede na.
Pwede na to. Tapos na.
Tapos na.
Tapos na guys ang pansit ni Jowa. Ako lang naghalo kasi nakangawit yan.
Saglit lang eh, oh. Ganun na lang may ang gawin mo. Huwag mo na ibukod para hindi mahirap. Na.
One pot pansit.
So, ayan guys, tapos nang luto ang aming ang Cajun at saka si Jowa ay na seafood Cajun.
Seafood. Seafood cajun.
At saka si Jowa ay nagluto ng kanyang mabilisan, wala pang 30 minutes na pansit bihon. Eating time!